Ayan, good morning mga Q. Welcome sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan, so sa video na ito mga Q ay manonood tayo ng mga survival idea dito po kay Marusha. Ayan, so kilala niyo naman siguro to guys. Isang content creator na taga ibang bansa na sobrang galing talaga sa larangan ng mga survival. Ayan, so ito panoorin natin guys. So nakita niyo naman kanina, nag-init siya ng tubig gamit yung buko. Ayan, nagkape siya. <laughs> Uy! Ayan. Kumuha siya ng plastic guys. Alam niyo kung saan niya kinuha. Ayan o. Tapos nilagyan ng tubig. Ayan. Tapos ano yan? Pinuusukan. Ah, ano, merong ano. Ay na po yan niya. Para mag-iinit siguro siya ng tubig gamit yung plastic. Tapos ayan, nagbato po siya ng buko. Ngayon ko lang nalaman guys na pwede palang batuhin yung <laughs> buko. Buti naman nalalaglag. Ayan. Ah, okay. Ayan, Boracay style, oh.